Ito, oh, si Wayway, oh. Nahirapan ka mamili, Way? Ang kapatid niya, walang pakialam, oh. Basta maglaro lang siya.
Yung masabaw. Sasabawan.
Bakit ganon? Asan ang kuya mo? Ayan, ang sarap ng ice cream. Natunaw na, mga manay, ang ice cream. Ayan si mami nila, oh.
Bigyan natin si Kuya.
Nag-aano ng craving.
Ayan.
Bigyan mo doon yung bata sa taas kasi nandito yung kanina eh. Hindi ko masyado alam anong pipiliin.
Dito mo ilagay yan.
Maini, maini. Ano lang sa akin, lalaki.
Ay, sorry po.